So yon, good morning mga idol. Andito tayo ngayon sa may Divisoria. Punta tayo. Meron dito latagan. Nababalitaan na ito ay mga tangina. Mura. What? <laughs> Ayun mga idol. Puntahan natin. Maghanap tayo dito kung ano mabili natin ng mga accessories para sa motor. Alright mga idol, baro, bago tayo magpatuloy, shoutout muna natin yung ating kaibigan dyan, si Junjun Cirilo de la Cruz, shoutout idol. At kay Marky, yung pamangkin niya dyan. At shoutout na rin dyan kay Disdin from Canada. At kay John Espino, shoutout idol. At kay Kelly Phoebe, shoutout. At kay Jabilino, shoutout idol. Kay Kari Mendoza, shoutout from Samar. At kay Belma U S A, shoutout idol. At kay yon, Noli Ramos, shoutout idol. Andito ngayon, andito itong mga, tingnan nyo mga idol, ang gaganda ng mga tools. one seventy lang yan mga idol. one seventy isang set. Alright mga idol. Oh, di ba? Mura na mura na yan mga idol. Tinda ni Kuya. Tuloy-tuloy lang tayo dito. Ayan oh, marami pa dito. Ayan. Punta tayo dito sa may bandang gitna mga idol. Puntahan natin dito sa mano. Ayan, ayan oh, ayan, yan, yan. Dito tayo, dito tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Marami pang mga tinda sa gilid. Ah. Medyo maaga pa yung ano natin. Ayan, may mga prutas pa. May rambutan. Ayan, rambutan. Rambo. Ayan, si Rambo. Ayan mga idol. Ayan oh, 'di ba? May dragon fruits pa, may ano pa yan, mangosteen. May jogging, ayan, may jogging pa mga idol. Oh, may isda pa. Oh, parang palengke din halo yan dyan mga tinda dyan mga idol. Ayan, ano kaya itong pinagtutumpukan nila dito? Tingnan natin. Ito may latag dito mga idol. Tingnan natin baka may mga accessories dito na motor. Ayun, mayroon nga idol ito. May hanap ko yung side mirror na medyo maganda. Yung para sa air bleed mga idol. Ayan, may shock pa, may glove pa mga idol. Ayan oh. Ayan, di ba nakikita nyo mga idol?
Ayun yung side mirror na aking makikita. Ayan, ayan, yan, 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 yan. Ayan, pang Yamaha yan mga idol. Ayan, pang Yamaha daw. Kaya hindi bagay sa aking ano. Yan. <laughs> Matulis, hindi ko type. Oh, di ba matulis? Hindi yan bagay sa aking motor. Yan, may shock pa mga idol. Oh. Huwag na natin itanong. Yan mga idol. Sige, sige, sige. Hanap pa tayo ng iba. Tingnan natin dito. Yan, oh, di ba? Tingnan natin to. Ano to? Oh, ano to? Oh, may piano pa. Ayan, okay sana yan mga idol na side mirror. Bagay sa aking airblade. Kaso lang luma na. Sikanha na. Yan, oh, di ba? Luma na. Tsaka pula pa yung cover sa tornilyo. Ang daming mga latag dyan mga idol. Makakita kayo dyan ng matino pa. Mura. Okay, di ba mga idol? Dito lang yan mga idol sa Carmen Planas Street sa Divisoria mga idol. Okay, maghanap pa tayo ng iba. Marami pa naman dito mga latag na ano, mapagpilian. Tingnan natin dito kung anong sa kabila ang tinda ni ate. Alright, di ba mga idol? Mas okay pa sa alright. Mga remote, ayan. May relo pa, ayan mga idol. May helmet, ayan. May helmet pa mga idol. Baka kailangan nyo ng helmet. Wala kayong suot-suot na helmet. Ayan, pwede pa yan. three fifty daw yan mga idol ang helmet. Ayan, ayan. Alright, diba yan? Ang daming mga laruan. Ayan, battery ng laptop mga idol. Sige lang mga idol, sige. Dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin to. Ano to? May sombrero pa nakapatong. Ano ba itong mga latag na to? Yan, mamili ka lang kung ano yung kailangan mo para sa mga gamit mo. Kung may sira. Pili ka lang dyan ng matino. Yan, di ba mga idol? Okay, tuloy-tuloy lang tayo. May isda pa oh. <laughs> Tuloy-tuloy lang tayo, mga idol. Ayan, oh, sa kabila, tingnan natin. Oh, may mga sapatos pa. May bata pa nakapatong. Oh. Ayan, ang bata oh. <laughs> May sapatos pa. Huwag na natin itanong. Wala yung hinahanap natin dyan mga idol. Ayan, mga latag-latag. Makamura ka dito mga idol kung meron ka mga kailangan na buo pa yan. Makamura ka dito. Wag hanap mga idol. Alright, di ba? Tuloy-tuloy lang tayo. Marami pang mga taong mamimili. Oh, may tahong pa dyan, oh. Tahong ni Carla. <laughs> Yan mga idol. Ayan, malungkot si kuya. Ayan. <laughs> Tuloy-tuloy lang. Ano ito pinagkumpulan dito? Tingnan natin kung anong pinagkumpulan. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Silipin natin. Silip tayo. Silip, silip. Tingnan. Uy, tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Ayan ah. <laughs> Ayan, tingnan natin. Uy, ayan may kawali pa. Ayan, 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 kawali. one twenty lang daw yan mga idol. one twenty lang daw yan. Kaso lang, gamit na. Baka binikwat lang yan sa may kusina. <laughs> Ayan mga idol. Ayan, may plancha pa. Mga gamit na yan mga idol, mga sikanhan na. Yung kawali lang na natanong ko dyan, one twenty daw. Ayun, dito tayo. May mga shore-shores ng ano, motor. Ayun, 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 ayun. May T V pa mga idol, oh. Yan, mga martilyo. Mga tools dito mga idol, mura lang mga tools dyan. Ayan, oh. Mamili ka dyan. Di nga lang ako nakabili ng tools dyan para sa side mirror. Kung anong sukat. Ayan, mga T V mga idol. Mas ang ano niyan, tatak. Mas komportable. Ayan, three five yan daw mga idol. Yan. three five daw. Ang dami pa mga latag dyan. Ayan, ah, inano na ni kuya. three five daw yan. <clears throat> Yan, tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Ayan. Yan o, di ba? Dami pang mga tools dyan na iba-ibang sukat. Ayun, may side mirror kaso hindi akma sa ano ko. Hindi akma sa aking motor mga idol. Yun, para sa bike. Ayan, sa manibela. Ayan, pang ano, clam. Kung gusto nyo maghanap mga idol, mga ano sa mga bike, ang dami dyan mga idol. Maghanap lang kayo. Ayun, ito, ito, dito makapili tayo dito mga idol na mga magandang ano, magandang side mirror. Ayan. Ayan, pili lang tayo mga idol. Oh, ang dami maganda. Dito tayo makapili ngayon mga idol. Ayan, ayan. Ayan, itong hawak ko, ayan mga idol. Maganda to mga idol. two fifty. two fifty raw yan, two fifty. Yan oh. two fifty, mura na yan mga idol. Ayan, kita mo naman magandang klase yan oh. Yan. <clears throat> Yan oh. Magandang klase yan mga idol. May design pa yung side mirror. Oh, di ba? Yan. Pinili ko na yan mga idol. Binili ko na.
Yan. Binalot na ni ate, binalot na yan.
Magkasalita ka kasi maraming tao.
Yan mga idol. Balot mo na ito ate. Ayan oh. Ayan. Binigay ko na kay ate. Ayan na ate. Ito na. Ito yung ano sa akin. <laughs> Ayan, 'di ba? Nakapili din ako ng magandang side mirror mga idol. Yon, kinuha ng balot. Babalot na ni ate yan. Oh, may kalbo pa. <laughs> Joke lang mga idol. <laughs> Ayan, ayan. Yon, yan ang nabili ko mga idol, side mirror. Plastic mo na te. Yan oh, dami pang latag dyan oh. Ito, nabili ko na yung mga idol, di ba? Hanap pa tayo, maghanap pa ako ng isang ano, accessory sa motor. Yung lagay ng cellphone holder, tawag na holder. Okay, ikot tayo, door-diretso lang tayo, maghanap pa tayo mga idol. Alright, mayroon pa oh, di ba? Alright, di ba mga idol? Hmm, di ba? Dito na tayo. Ayan, mga cutting disc, mga pang grinder, ayan. Mga tools, mga clam, ayan, mga idol. Manghuli ng daga mga idol, ayan oh. Baka gusto nyo kung maraming daga. Dito sa amin maraming daga, kaso ayaw ng misis ko <laughs> pagbili niyan. <laughs> Ayan oh. Maraming panghuli ng daga, ayan oh, di ba? Lagyan mo ng tinapay sa loob yan, sigurado. Hindi ka masiro pagka umaga. <laughs> Ayan mga idol, may mga ano pa. Gintubog, ayan oh, mga gintubog mga idol. Gintubog, di ba? Mga fake necklace. <laughs> Ayan, let's go tayo mga idol. Ayan, andito na nga, nahanap na namin yung ano, yung holder sa cellphone. Ayan. Ayan, two fifty rin yan, may kasamang chargeran mga idol. Pero hindi ko type, hindi ko yan type. Dito tayo sa kabila, ayan. Parang ano na rin, parang Moto Wolf na rin yung tatak nito. Ayan, oh, gantang klase yan mga idol. Yan, ganyan ang binili ko idol. Ay, hindi yan, walang tatak yan eh. Ayun sa akin may tatak yung pinili ko, pero maganda rin yan. Ayan, yan, yan sa akin.
Yan. Sige nga. Ito, ayan. Nakuha ko lang yan mga idol ng two twenty. Ayan. Nakuha ko lang yan ng two twenty mga idol. Murang-mura na yan mga idol. Pag sa Shopee mo bilhin yan, mga four hundred din yan. Or three hundred. Kaso mo twelve naman yan. Yan mga idol. Di ba? Oh, mga ano idol, mamili kayo dito kung maghanap kayo ng para sa mga motor nyo, accessories, puntahan nyo lang itong Carmen Planas. Yan, dito sa Divisoria. Tuwing linggo, o, o baka araw-araw pa nga yata ito may latag dito tuwing ano. Basta punta lang kayo mga alas nuwebe, yan. Alas otso, ganun. Maraming latagan dyan mga idol. Ayun, ah, binalot na ni ate, kinarton na. Okay. Tapos ng labanan. Okay, ikot tuloy-tuloy lang tayo. Silipin natin dito sa kabila mga idol. Ayan pa. Oh, diba? Mayroon pa mga ano, cutting disc, mga pang-grinder, ayan. <clears throat> Ayan. Ayan, may welding machine pa akong nakita mga idol. Ayun, oh, welding machine, oh. two eight daw yan mga idol, yung welding machine na yan. Yan, two eight daw yan. Yan, two eight yan welding machine. Murang-mura na yan mga idol. Ang laki yan. Hindi ko alam kung ilang ampi yan mga idol. Murang-mura na yung welding machine na yan. Bagay yan sa mag, uh, mahilig mag-welding. Andito naman tayo. Ito, nakita ko mga idol, maganda pang tabas. Hindi ka na magtulak-tulak. Paandarin mo na lang yan, oh, sigurado. May kasama ng blade yan mga idol. Ayan, eight hundred yan mga idol. Oo, eight fifty pala. Hmm, yan. eight fifty mga idol, may kasama ng blade. Yan pa, may mga welding machine pa iba. May, you know, may patchinso na maliit pa. Pang, <laughs> meron pa silang pressure cooker. Namataan ko mga idol, ayun oh, pressure cooker yan. Ganda ng pressure cooker. Pressure cooker nila mga idol. Ang ganda, ayan oh. two eight daw yan mga idol. Ayan. two eight daw yan malaki. Yan. Mayroon pang pang blender. Ayan oh. Ah, yung pang ano sa ano, sibuyas. May ilisi sa loob. <laughs> Ayan mga idol.
two fifty yan mga idol. Ito mga coins mga idol, mga collection coins, ayan. Binibinta din nila yan mga idol, mga old coins yan. Mga sinaunang coins, ayan, ayan oh. Ayan, mga antique na coins yan mga idol. Ayan pa oh, may side mirror, uh, mirror na ano. Antique kaso lang wala nang salamin, nabasag na, ayan oh. Ito pa mga laruan ng mga ano, antigo mga idol. Mga antique yan. Yung pati yung Buddha na yan mga idol, antique yan. Yung uh, ano, antique yan. Ito ang pinaka ano idol, itong coke na to. Ito ang original na antique. Matagal na yan. Ha. Ayan oh, kung kita mo ang original yan. May sulat pa sa likod. Gilid. Mga antique yan dyan mga idol. Ayan, yung teddy bear na yan. Ah, yung bear na yan na kahoy. Antique yan. Andito pa mga idol, napapansin ko dito, ang daming lumo, lumang pira na papel, oh, ayan. Ayan, Emilio Aguinaldo, ayan. Yung Jose Rizal na dalawang pisong papel, ayan. Kita ko na yan noong panahon. Ayan pa, may mas matagal pa na barya dyan. Ayan, Malaysian uh, dollar yata yan. Di ko alam anong dollar yan. Ayan, daming mga old coins. Ayan, pinaka yung puti na yan na parang dollar. Ayan ang pinakamatagal na barya, uh, papel. Yung mga idol. Dami mga ano dito, mga antik. Kung magaling ka mag ano ng antik talaga mga idol, makabili ka rin dito. Ayan, di ba? Tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Yan. Ito mga idol, malupit. Ito itong binabaril. Ito itong kahit matigas, kayang-kaya. Hindi ko lang na, uh, na ano, tutukan ng kamera. Kahit eh, yero, di mo na pukpukin, itutok mo lang. Yan. <clears throat> Ayan o, di ba? May planer pa. Itong welding machine mga idol, mura lang. Maganda yung mga welding machine dyan, mura lang. Abot kayang-kayang presyo mga idol. Presyong Divisoria lang. Ang daming latag dito mga idol tuwing linggo. Mas maraming latag pag tuwing linggo. O, di ba?
Dikit-dikit, di ba mamimili mga idol? Ayan, tuloy-tuloy lang lakad. Oh, ito may mga kawali pa dito. Ayun mga idol, tapos na nga kami doon nag ano, andito na kami sa may Jollibee. Kain muna kayo, nagugutom na yung aming tiyan. Alright, di ba? Shoutout sa ating mga followers dyan. Okay, di ba mga idol? <laughs> Sana mapanood nyo ito hanggang sa huli. Ayan, order muna kami dito ng pagkain sa Jollibee kasi nagutom na talaga. Oh, bawi na kami mga idol. Okay, mga idol. Yan oh, kita nyo yan mga idol. Okay, maganda pala dito, maluwag yung ang